In less than 3 years, magkaka-election na naman. And kung talagang gusto nyo magkaroon ng magandang laban sa 2028, eh dapat ngayon pa lang o dati pa, naghahanda na po yung mga tao. Dahil ang konteksto ng pinag-uusapan natin, ito yung title na ginamit natin. No? Who can defeat Sara Duterte in 2028? I think you and I can agree that Sara Duterte remains to be the person to beat in 2028. Tama po ba?
Yes, lalo na after nitong midterms ay ang susunod na election ay 2028 na, presidential elections. At alam naman natin yung mga napakahalagang pangyayari nitong nakaraang taon, no? Yung nangyaring impeachment last February, yung nangyaring mga investigasyon sa House at saka sa Senate, at itong pagkakakulong ng patriarch ng mga Duterte, si Digong. Pero actually, nangyari ito earlier eh. Yung 2028 elections, yung usapin na yan, ay nangyari as early as 2022. Yan yung dahilan kung bakit nabiyak yung UniTeam. Yung UniTeam na nakakuha ng pinaka-historic na lamang sa any election sa ating kasaysayan, halos overnight na biyak. Bakit? Dahil mukhang hindi na sila nagkasundo that early kung sino ang tatakbo for 2028. Kandidato pa ng mga Marcos o kandidato ng mga Duterte. Kaya nitong nakaraang 3 taon ay very defining itong 2028. Dahil siya yung dahilan kung bakit nabiyak yung UniTeam, bakit nag-away-away for the past 3 years yung mga Duterte at mga Marcos at nagkaroon na tayo ng point of no return. Yung tinatawag na natin na existential battle between the two dynasties. Kaya ngayon, lalo na ngayon, after the midterm, ay yan yung magiging dominant dito sa parating na 3 taon. At nakita nga natin itong isang survey firm na naglabas ng survey a few days ago na I think the first after ng midterm na pinag-uusapan yung presidential preference sa 2028. Nagkaroon nito several months ago, yung isa namang survey firm, yung OCTA. Sila lang yata ang gumawa nito several months ago. Doon sa survey na yon ay nakita na dikit o lamang ng konti si Raffy Tulfo kay Sara Duterte. Pero since then, ang sabi ni Raffy Tulfo, huwag niyo na ako isama sa kalokohan na yan. Wala akong balak tumakbo sa 2028. At least yun yung kanyang public pronouncement a few months back. No? At ngayon, ito yung ikalawa na nagkaroon ng ganitong klaseng survey. Itong Tangere, kung saan ay nangunguna si Vice President Sara Duterte, kasunod ni Leni Robredo, tapos Bong Go, tapos Raffy Tulfo, tapos Speaker Martin Romualdez.
Romualdez.
At ang alam ko ay may ginagawa ring field work ngayon yung OCTA para dun sa ikalawa naman nilang survey tungkol dito sa presidential preference going into 2028. Baka next week yata lalabas.
Okay.
So, in the next few months and years, mukhang dadami yung ganitong mga survey.
Okay. O sige, tumbukin natin ito. Marami nagtatanong dito, no? Sino ba dapat tumakbo sa hanay ng tunay na oposisyon? Kasi dito sa survey na ito, na binanggit ninyo, lumutang pa rin yung pangalan ni Leni Robredo, tapos Risa Hontiveros. So, you and I know na that is also part of the discussions, if not debate or concern among those belonging to this political side of the political fence. Sino ba yung kanilang pambato laban kay Sara Duterte? So, what do you think? Si Risa ba dapat? Si Leni? Or someone else for the opposition? Hindi pa ka na-factor in dito si Bam eh, di ba? What do you think?
Yes. Oo. Well, una, katulad nga ng sinabi ko, nitong past 3 years, ang nag-dominate ay parang yung labanan sa 2028, yung Marcos at saka yung mga Duterte. Kaya sila nabiyak. No?
Mm.
Itong after ng midterms, mukhang nagbago. Mukhang dito sa after ng midterms ay ang mga maglalaban ay either galing sa pink opposition, tinatawag na Pinklawan, yung mga Duterte, at posible ay yung mga independent na may pagkiling sa administrasyon. Pero parang yung mga Marcoses ay walang malinaw na kandidato at this point, ha? At this point.
Mm.
Kaya yung tanong ni Christian, sino ba doon sa pink na opposition yung posible? Well, may several, no? Halimbawa, ang kinikilala pa rin leader ay si Leni, pero si Leni noong 2022, pinasa na kay Risa yung pagiging pinuno nung mga pink at saka mga dilaw.
Mm.
Pinasa na niya publicly na ikaw na yung pinuno.
Mm.
At siya ay nagdesisyon nitong midterm na tumakbo sa local election sa Naga. The first woman mayor ng Naga City. At ang sabi nga niya, nung nagkausap kami more than a year ago, ay ang sabi niya ay yun yung habilin sa kanya ng kanyang yumaong asawa, si Jesse Robredo, na huwag iwanan yung kanilang syudad, yung Naga City. Kaya doon siya pumunta, doon siya bumalik. No?
Mm.
Pangalawa ay nitong midterm election, ang naging campaign manager ng Pink Lawan team ay si Risa Hontiveros. Siya yung parang tumayo na campaign manager at leader ng mga Pink, kung saan tumakbo si Bam, si Kiko, yung Akbayan, at mga local candidates.
Mm.
At medyo maganda naman yung performance dahil nanalo si Bam, nag-number 2, si Kiko nag-number 5, kahit sa lahat ng surveys ay labas sila ng 12 o halos lahat ng survey.
Oo. Mm.
At yung Akbayan, yung partido ni Risa, ay nag-number 1 sa party list. Mataas na boto sa party list since naitayo yung party list. Hindi pa natin pinag-uusapan dyan yung mga na-pink na nanalo sa local election. Kaya nga nung after nung midterm election, yung nagpakilala na open tumakbo, at least yung nagpapakilala pa lang sa pink movement ay si Risa. Dahil ang tingin niya, maliban pa sa pag-endorse sa kanya ni Leni as leader at yung pagiging campaign manager niya, kailangan may mag-harness ng victory ng pink dito sa midterm.
Mm.
Bagamat hindi niya sinasabi na siya lang ang posibleng kandidato, nagpakilala na siya na siya ay open na tumakbo.
Oo.
Pero siyempre, magkakaroon niya ng mga meetings sa mga parang sasabihin ko sana primaries. Pero yung primaries kasi nangyayari sa isang partido. Ang meron kasi sa pink ay several parties, no?
Mm.
Liberal, Akbayan, yung partido ni Bam Aquino, tapos iba pang mga smaller party list ang kasama dyan, no?
Mm.
So, yan ang mga mag-uusap. Short of a primary, para kung sino ba talaga yung posibleng kandidato. Siyempre yung iba, gusto pa rin nila ay bumalik si Leni. So, naki-Leni na yan, no?
Mm.
Yung iba ay gusto, baka pwede si Bam, no? Dahil nga nag-number 2 siya last election.
Mm.
So, who knows? Baka meron pang iba na mapili. Mga posible. Depende rin kasi ang Christian kung sino ba ang lalabas sa mga surveys. Sino ba yung magandang tandem for president at saka vice, no?
Okey.
Ano ba yung landscape going into 2028? So may mga depende pa, may mga variables pa na mangyayari.
Mm.
Pero at this point, maaga sana na magpakilala yung sino ba yung posibleng kandidato ng pink rather than katulad nung last election na last minute nagpasya si Leni na tumakbo.
Mm.
Practically nung last day ng filing of candidacy. Mukhang natuto na sila dyan, gusto nilang gawin na mas maaga.